Paano ako ng renew ng rehistro ng aking motorsiklo 2024? Una ito ang dapat ihanda bago pumunta o magpa-renew ng rehistro. ORCR pera at pasensya at higit sa lahat ang kondisyon ng iyong motor. Siguraduhin nasa kondisyon ng iyong motor dahil ito ang rason kung bakit tayo magpaparehistro. I-check mo din ang iyong plaka dahil kung may plate number ka na sa iyong ORCR ay iyon na ang iyong gagamitin sa pagrehistro. At kung wala ka pa naman plate number ang iyong MV file ang ilalagay sa plaka. Note lang mga kathorr, ang akin kasi maliit ang aking plaka at sinabi ng LTO Navotas na need daw palitan dahil may plate number na ako at wala pa naman na actual plate. Pinagawa ako ng temporary plate na kung saan doon naka-indicate ang aking plate number. At pagtapos mo gumawa ng sariling inspection sa iyong motor, ay pumunta ka na sa pinakamalapit na emission testing center sa lugar ninyo at huwag kalimutan magdala ng photocopy ng ORCR ng motor ninyo. Ang presyo ay depende rin sa testing site na pupuntahan ninyo. Sa akin kasi sa LTO Navotas sa loob ng Fishport Genesis ay 450 pesos. Note lang mga kathorr, kung sa Navotas mo balak magparehistro ng iyong motor kailangan mo ng mahabang pasensya, pipila ka ng maaga. Ung sakin kasi 4 AM ako pumila, ang dami na at hanggang 5 AM lang ang kanilang bigayan ng number, kaya kung may alam ka sa iba mas maganda. No choice kasi kung expired na ang rehistro ng motor mahirap na kung ibiyahe ko sa iba. Pagtapos kumuha ng bagong insurance coverage para sa motor ninyo, pwede ka din kumuha sa Cebuana o Bayad Center, mas mura sa kanila. Sa Cebuana nasa 450 pesos. Ang insurance sa Bayad Center 300 piso. Sa akin kasi dun ako sa loob ng LTO Navotas ako nagbayad kasi di ma-detect sa Cebuana at Bayad Center ang aking MF file, sa mismong LTO na daw. Ang nagastos ko sa insurance coverage sa LTO Navotas 550. Pagtapos mo at kung may insurance ka na at na-check na ang iyong motor at goods naman, punta ka na sa pinakamalapit na LTO at ipasa mo lang ang mga requirements. At wait ka na lang ma-release ang iyong bagong OR. Pwede ka din magtanong kung saan napipila. Sa akin ang binayaran ko sa LTO fees 202 pesos. Note 7 months lang po ito sa kadahilanan na may plate number na ako at doon na daw po ako titingin pag magpa-renew ulit ako. Awi. Salamat Kathor sa iyong panunood, sana ay may naitulong ko sa iyo.